Ay, iwan ko sa'yo.
Ay, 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 ano yan? Huli. Ano? Huli. May ebidensya ako. Huli ka, no? Ano? Halungkat pa mo. Halungkat pa mo. Halungkat pa. Kala mo hindi kita mahuhuli, ah. Ha? Ano? Huli ka, no? Huli. Ayos ka, no? Tagahalungkat ka. May ebidensya ako sa'yo. Ha? <laughs> Ano? <laughs> Isa. Dalawa. Tumigil ka.
Eh, 10 lang eh.
Matin ka ngayon. Dyan, dyan. Tentinin kita.
5 lang naman ice candy.
Ang 5 na ice candy. Dyan, dyan. 10 tapos ikaw, 5. Hindi na makakabalik si Papa niyo ng Maynila.
Ano ba ang ice candy?
Ha?
Sa isa.
Nahuhuli.
Lalaro ako ng ano eh, chasa.
Nahuhuli kayo ah. Ha?
Ah.
Huli. Ano, huli ka no? Hindi mo nakita? Lingon ka ng lingon, hindi mo nakita? Ha? Hindi mo nakita? Malinis. Bakit yan ganyan ginawa nyo? Ha?
Malabanan na.
Labhan mo na. Ay, labhan nyo na. Labhan nyo na. Bilisan nyo na.
Pag may pera ko, hingi-hingi ka.
Ginawa nyo, pinampunas nyo na dyan sa dumi ng ano nyo. Pa.
Ma, ice candy.
Ano ba yan?
Bibi.
Ay, talaga naman mga sakit kayo sa ulo.
Ang gugulo nyo.
Akin na nga yung bato.
Ibalik nyo yan.
Hulog mo na dun.
Ibalik nyo yan.
Diyan yung nagagis niya.
Talaga naman ba kayo ba ay? Ikaw, bumaba ka dyan. Bumaba ka.
Baba na nga kayo.
Asan yung pera? Ha? Kayo masyado ka talaga kayong mga ano ba? Nagmumukha na kayo.